Gusto nyo bang malaman kung paano ako pumasa sa JLPT N3 at JTEST N3? Hello mga Bibi Loves! Kamusta kayo? Andito naman po ako para mag-share sa inyo sa mga bagay na natutunan ko din bilang isang trainee dito sa Japan. Kaya tara, wag na nating patagalin pa, umpisahan na natin. So for today's vlog, pag-uusapan natin kung paano nga ba ako pumasa or paano ko naipasa yung JLPT N3 at JTEST N3. Bakit dalawa? Kailangan ba dalawa ang ipasa na exam, JLPT at JTEST? No, mga Bibi Loves. Kahit alin dyan ang maipasa nyo, JLPT man or JTEST man, wala pong problema yan. Ang nangyari po kasi sa akin, kaya po dalawa yung tinake ko na exam kasi naalanganin po ako pagpa-register, mga Bibi Loves. Una kasi, nagpa-register ako ng JLPT. Tapos, ang balak ko nun, kung lalabas na yung result ng JLPT, kung pumasa man ako or hindi, tsaka na ulit ako magpa-register ulit ng JTEST. Kaso lang, mga Bibi Loves, maaga pala yung registration. Kaya ang nangyari, hindi pa kami nakatake ng JLPT, nagpa-register na din ako sa JTEST kasi syempre hindi naman natin alam yung result, di ba? Kaya ang nangyari, dalawang beses ako nag-take ng exam. Ang JLPT at saka JTEST. At sa awa ng Diyos, mga Bibi Loves, naipasa natin yung pareho. At ito nga, pag-uusapan natin kung ano ba yung mga ginagawa ko, mga teknik na ginawa ko para maipasa ko yung exam na yun. So yun mga Bibi Loves, isi-share ko na sa inyo yung paraan ng pag-study ko para maipasa ko yung exam na yun. Paano ba ako nag-study, mga ka-Bibi Loves? Kasi may nagtatanong din sa akin nito eh, kung paano ko daw naipasa yung exam na yun. Ang ginawa ko, kasi yung araw ng exam is December 3. Kung hindi ako nagkakamali, December 3 last year. Bago pa man dumating ang araw na yun, mga Bibi Loves, naglaan talaga ako ng 3 buwan. Oo, 3 buwan, mga Bibi Loves, kasi tulad ng sinabi ko sa inyo, hindi ako pinanganak na matalino, kaya kailangan kong mag-aral, aral to the max ang ginawa ko, mga kabibi Loves. So, simula September, October, November, yun yung Buwan na yon, 3 buwan na nilaan ko talaga para sa pag-study. Pero hindi ibig sabihin na araw-araw talaga subsob ako sa pag-aaral. Siyempre may trabaho tayo, mga kabibilabs. Talagang priority natin yung trabaho natin, di ba? Yung pag-aaral na ginagawa ko, mga kabibilabs, pagka-uwi ko galing sa trabaho or pagising ko sa umaga, nire-review ko siya. So, sa September, nag-start ako mag-aral September. Sabi ko, ang aralin ko lang is puro kanji. So, nag-focus ako isang buwan, mga kabibilabs, kanji lang talaga yung inaral ko. Nag-search ako sa Google ng N3, JLPT N3 words na meron na siyang English meaning, mga kabibilabs. Yun yung sinearch ko, tapos pinaprint ko siya, mga kabibilabs. Ang dami. Ang dami, sabi ko noon. Kaya ko kaya itong mamemorize lahat? Sabi ko ganun. Hindi ako nag-study ng iba. Talagang puro kanji lang sa loob ng isang buwan. Halimbawa, mag-aral ako bago ako matulog. Pagkagising ko, yung inaral ko nun sa gabi, re-reviewin ko siya sa umaga. Para pag out ko sa trabaho, pag uwi ko naman, panibagong kanji naman yung aaralin ko. Ganon ang ginagawa ko sa loob ng isang buwan, mga Bibi Loves. Puro kanji lang. Walang iba akong inaral, kundi kanji lang sa loob ng September. Talagang pinursige ko din yung sarili ko, mga Bibi Loves, na sa loob ng September na yun, yung mga pinaprint ko, mabasa ko na yun lahat. Kahit hindi lahat yun na mapasok sa utak kasi syempre, mahirap yung kanji, mga Bibi Loves eh. Yun yung pinakamahirap para sa akin ha. Para sa akin. Ngayon, September, October, doon naman ako nag-umpisa mag-aral ng mga grammar. Grammar at saka yung unaji imi, yun yung inaral ko at saka yung mga adverb. Yun, mga Bibi Loves, yun naman yung inaral ko. Tapos nagsisearch ako sa YouTube niyan, yung mga ano, yung mga grammar, sinasagot-sagutan ko, tinatry ko siyang sagutan. Tapos, bukod dun, mga kabibi Loves, nag-install ako ng mga apps. So yun, syempre napakarami naman ng grammar, mga Bibi Loves, hindi ko rin naman nabasa yun lahat. Tapos, yung pangatlong buwan na, September, October, yung November, mga Bibi Loves, doon ko na siya ni-review. Ni-review ko na lahat yung kanji na inaral ko, at saka yung mga grammar, ganun, hinalo ko na siya, mga Bibi Loves. Yun na yung, kumbaga, yun na yung pinaka-final ko na review talaga. Yun yung ginawa ko. At ito na nga, dumating na yung araw ng exam. So, gabi pa lang, syempre nag-pray din ako, mga Bibi Loves, bago ako natulog. Sabi ko noon, Lord, sana naman ibigay mo na sa akin yan kasi ano, deserve ko naman na maipasa yung exam kasi grabe naman yung effort na ginawa ko. Sabi kong ganun. Minsan naiyak-iyak ba ako, mga kabibi loves, totoo yun. Yung araw mismo ng exam, bago ako lumabas sa bahay, sabi ko nun sa sarili ko, ipasa ko talaga yung exam na to. Pero andun pa rin yung kaba. Andun pa rin yung pag-alala ko na baka hindi ko maipasa. Paano na lang yung puyat-puyat ko? Paano na lang yung pag-aaral ko? Paano na lang yung effort ko? Ganun. Pero binawi ko din sa isip ko, mga bibi loves, sabi ko, dapat hindi ako mag-isip ng nega, dapat positive ako palagi. So yun. Pero nung time na yun, Jishin Motero kasi ako, mga bibi loves, talagang sabi ko talaga na ipasa ko talaga kahit anong mangyari, ipasa ko yung exam. Pero iba din talaga pag nakapag-aral ka kasi meron ka ding pakiramdam na excited, excited ka mag-exam, ganun. Ngayon, masasabi ko na sa inyo kung ano yung parang pinakapuhunan ko na nakapasa ako sa exam. So, yun yung kanji, mga bibi loves. Yun yung vocabs na inaral ko. Kasi yung kikitori, yung listening exam, pag nandito na kayo sa Japan, mga bibi loves, araw-araw niyo yan maririnig sa trabaho. Kaya hindi na ako nag-focus masyado doon kasi para na ako nagli-listening exam sa araw-araw mo pa naman maririnig, di ba? So yun, mga bibi loves, yun lang yung ma-share ko sa inyo na paraan ko kung paano ko naipasa yung exam na yon. Depende din naman sa inyo kung gayahin nyo ako kasi iba-iba din naman tayo ng way sa pag-study, ganun. Bago ko pala tapusin ang video na ito, para to sa mga taong nagtatanong sa akin kung gaano ba kaimportante ang N3 exam or kailangan ba talaga na ipasa yung N3. So dito kasi sa facility namin, sinabihan kami na mag-take kami ng N3, pero hindi naman nila sinabi na kailangan naming ipasa yun kasi kapag hindi, hindi kami pwede mag-extend dito. Pero meron kasi akong kakilala na hindi siya pwedeng maka-extend kasi hindi pa niya naipasa yung N3. So depende din talaga yan sa facility, mga bibi loves, depende din yan sa company. Pero kung ikaw ay nandito sa Japan, ang maipayo ko, hanggat may chance ka, mag-take ka na lang ng N3. At least, pag pumasa kayo sa N3 or pumasa kayo sa N2, kahit hindi kayo babalik dito sa Japan, maraming opportunity ang naghihintay sa inyo. Yun nga lang, kailangan natin sipagan sa pag-aaral. Kailangan may tiwala tayo sa sarili, mga bibi loves. Tulad ng sinasabi ko sa inyo, kung kaya ko, kaya nila, kaya nyo din yan. So yun lang, mga bibi loves, maraming maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na ito. Maraming salamat sa mga taong sumusuporta sa akin, sa mga taong nag-subscribe sa akin. Maraming maraming salamat. At sa mga taong hindi pa nakapag-subscribe, isubscribe nyo na ako at isama nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko. So kung may mga katanungan din kayo, pwede kayo mag-comment at sasagutin natin yan sa next video ko. Maraming maraming salamat. Bye!